Na to ay senior for 50 pataas. 50 plus pataas. Ang unang kalahok, si Kuya George. Pasok!
Wala kayong mga kamay dyan! Palakpakan yung mga matanda!
Palakpakan niyo na naman ang ating senior na magpapakitang gilas.
Palakpakan niyo yung mahina pala!
Aray ko.
Palakpakan ang mahina po to!
Kailangan na, kailangan.
Oh, interview na!
Ah, ito to. Tatanungin na lang natin kung ilang taon talaga si Kuya George. 55 si Kuya George. Ilan ang asawa? Isa lang. Ilan ang anak? 8 na. Ah, tingnan natin ha. Ito. Ilan ang anak, Kuya George? Lima. Lima daw sa legal. Di natin alam kung may kabit. Ah, ito na. Ang next na kalahok, si Kuya Marbs TV. Ito ang leader ng Sampaloc Pullers. Apoy Sampaloc. Sampaloc. Kuya Marbs, ilang taon ka na? 50. 50, sakto-sakto. Pwede, pwede. Ilan ang asawa? Wala daw asawa. <laughs> Sabi niya, wala daw asawa. Aray ko.
Yari ka sa asawa mo niyan mamaya, Kuya Mark!
Next. Pag walang asawa, lapit ka kay Kuya Sam. Ay! Next naman natin si Idol Kosog Sarig. Ang pinakamalakas na strong guard dito sa Pilipinas. Ilang taon na si Idol Kosog? 50 lang. 50 lang. Ilan ang asawa? Isa't kalahati. Hindi ko alam kung sino, mahalaga yata yung kalahati. Ilan ang anak, Idol Kosog?
Gago ka ba? Kita mo ba yung
Secret daw. Siyempre, bawal yun. Next natin, pang-apat, si Kuya Luis Manzano.
Yari kayo sa asawa niyo niyan!
Okay, si Kuya Luis, ito. Ilan taon na, Kuya Luis? 50. 50 rin, no? Tatlong 50, isang 55.
Oy, bakit? Wait, wait lang, wait lang. Ba't puro 50-50 lahat yan?
Huwag kang makialam dito. Sabihin ni Junior na lang.
Di ako papayag yan!
Ilan ang asawa, Kuya Luis?
Puro 50, magkakapareho!
Isa lang. Ah. Mga loyal to mga player natin, ah. Taga saan? Taga saan pala? Taga saan?
From Binangonan Arm Squad.
From Binangonan. Grabe, dinayo pa tayo, oh. Shout out mo yung mga Binangonan Arm Squad dyan.
Down Arm Squad, para sa inyo to.
Ayan na. Silang apat nga po pala ang ating kalahok sa 50 plus senior. Ito na, ito na. Ah, yung mga pogi, picture muna, picture. Picture, picture. Jomar. Ay, ito na. Magsisimula. Ah, wait lang. Kayong apat, kailangan nyo makauna ng 7 panalo para sa championship. Tapos ang tatlo, final na pala yun. Kung sino una makapito, champion na agad. Tapos yung tatlo, runner up lang to. Ah, medal ang panalo na to, may medal to.
Uy, ikaw senior ka na talaga, uy. Gago ka ba?
Ayun na yung champion. Basta kung sino una makapito, champion na. Ang referee natin, yung mga pogi referee. Unang sasalang, George versus Marks.
Ako junior lang ako eh.
Eto na! Ang pinakahihintay na lahat. Ang 50. Kuya George versus Kuya Marbs. Yari kayo sa asawa nila. Oh, shake hands muna ang bawat player.
Oo, ulit mo. Ikaw na, alam mo na.
Doon ka na, doon ka na.
Bilisan mo.
Huwag ka na!
Ayan na, shoutout sa mga nanonood natin kay Idol Marvin S. De La Cruz. Unang maka 7.
Panikain mo tapos sa pagod ka na?
Ayan na, ayan na, ayan na. Ito yung mga senior natin na malalakas.
Puro trade ah.
Oh, warning.
One warning kay Idol. Wala pa. Sarap match. Grabe, yung parehas nag-prepare tong dalawa.
1v1 lang yan.
Twin arm up lang pala ako ni Kuya George kanina. Grabe naman si Kuya George.
So, di ka kasali? Di tatlo na sila eh.
Next match. Pag sino matalo, next match si Idol Kosog.
Apat. Sino isa?
Siyempre, ano yan eh. Vince, pasok ka, Vince. Oo, pasok. Makakatapat niya sila, ano, William.
Mga host natin ang papogi, oh.
Shoutout sa mga host natin sa likod, ang popogi. Kita ko kayo mamaya ah.
Ay, nabuena mano na ano kasi? Yan, buena mano.
Wala pa. Sige lang, continue. Hop! Grabe naman yun, oh. Ito na talaga yung mga lalakasang daddy, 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 daddy. Daddy, daddy, daddy. Mars versus George. Wala ba kayong mga kamay? Palakpakan naman kayo. Ayun na. Wala pa. Walang tinatawag. Walang tinatawag. Center. Restart. Center yon. Center. Restart lang. One warning pa rin. O, foul ba? Warning lang yun kay Kuya George kanina. Warning lang.
Sampalok.
Abram, pangilan ka? Abram, tumimbang ka? Tumimbang ka? Sumali ka sa finals?
Hindi ko, binigay ko na kay William.
Oh, wala pa. Wala pa. Center pa rin yan. Walang mananalo sa center. Anong tawag, ref?
Restart lang, restart lang, restart. Nag-center eh.
Restart lang ulit.
Pareho kayo magbigayan.
Parehas sila magulang. Kaya ayaw nilang magbigayan.
Binigay ko na eh. Pareho na lang kami apat eh. Kaya binigay ko na.
Parehas lang sila, parehas lang. Ang edad nilang dalawa ay 50 tsaka 55 ha. Senior parehas to sa match na to. Mukha lang sila mga 19 years old. Kaya nga eh. Ayan na! Ayan na! Wala pa rin.
Wala pa rin? Wala pa rin.
Wala pa rin. Good pa yan. Good pa yan.
Wala pa rin.
Good.
Sige lang.
Good lang. Good lang.
Wala pa rin. Sige lang.
Good pa.
Iko, Iko, Iko.
Sige lang.
Hanggang walang sinatawag ang referee. Good yan.
Eh George, angat ka kay George. Angat ka kay George.
Good yan. Good yan. Good yan. Parehas sila nakataas.
Good lang, good lang. Sige pa.
Good yan. Good.
Sige pa. Konti pa.
Good yan. Good yan. Good yan.
Balikat, George, ah. Balikat, George. Balikat. Harap ng konti.
Good lang. Tingnan natin kung sino mas malakas sa estado nila. Stamina. 50 ba o 55 years old?
Oh, restart mo na ulit. Restart mo na ulit.
Restart na na ito. Pangatlong restart na to ha. Talagang parehas sila magulang. Ay, ito na, yung magre-referee, yung magulang din.
Ako.
Ito na, ito na, ito na. Parehas, ayaw ibigay ang medalya. Gustong iuwi ng top 1 Sampaloc ang medalya sa amin.
Tuwan-tuwa si Kosog, napapagod kayo.
Next match niyo, si sino matalo dyan, si Kosog na. Magpagod lang daw kayo.
Go!
Ayan na. Hop, may winner na.
Pin na, pin na.
Winner, George Bush.
Ang lalaki!
Ayan na. 50 years old ulit to, tsaka 55 years old. Grabe, ang titibay ng mga buto. Kumakain ng mga pata. Red Horse ba o Gin?
Baba mo.
Red Horse sa 50 pata magkatapos.
Mukhang may magwawala nga. Ayan na. Ayan na. Wala pa, wala pa, wala pa siya tawag si Abraham. Wala sinasabi si Goliath. Winner. Kosog, sorry. Next match, Kuya Luis. Kuya Luis.
Ayan na, dito, ay ito, malakas sa parehas. Parehas nga pala to, 50. Parehas 50 years old to ha. Guys, parehas 50 years old.
One warning.
All the way from Binangonan, Arm Squad. Grabe, layo pa ng linayo ni Sir Luis from Binangonan pa.
Dito, dito, dito.
Please. Pasok nyo dito.
Ayan na. Grabe talaga yung top 1 ng Tondo. Si Idol Kosog. Wala pa, wala pa. Strap match. Dikit ang laban, no? Grabe talaga yung top 1 ng Tondo natin.
Nananampal ng referee yung mga player dito.
Iba ka natin, sasapakin yun.
Doon, magis tayo.
Si Philip yun eh.
Pasok, pasok ka rito, sir.
Si Philip. Si Philip.
Iba yata, baka nakasam yan pre ah.
Lumayo na nga ako eh.
Ginasam nga niya eh.
Philip, pag may Zoom.
Mukhang natalo na ako ah. Maaga pa lang.
Ah, battle of ano to? Battle of the Daddies.
Daddies? Ay, ilan yan, dad?
Abraham yung mga anak mo.
Sino ang tunay na tatay sa hindi?
Ayan na, Binangonan versus Tondo.
Dito, dito, dito. Konti pa.
Binangonan versus Tondo.
Oh, close, close.
Usog mo rito, usog mo rito.
Close lang, close lang.
Dito natin makikita kung talagang hari ng Tondo si Idol Kosog.
Close lang.
O tatalunin siya ng taga Binangonan.
Close down. Close down. Close
Dito, dito, usog mo rito. Usog mo rito.
Grabe na, ayan na. Hindi na sila nagbibigayan. Nai-stress na yung gulayat natin.
Go!
Ayan na! Wala pa, wala pa. Wala pa. Wala pa. Grabe naman talaga yun, oh. Hawakan niyo yung table kasi parehas to. Parehas malakas to. Ayan na. Parehas malakas.
Sige pa.
Ayan na, sumisigaw na si Idol Kosog. Ayan na. Ayan na. Winner! Idol Kosog. Winner ang taga-Tondo. Kuya George.
Sumigaw na. Match na match itong mga laban nyo ah.
George Prince. Grabe talaga yung hari ng Tondo. Malakas talaga. Sabi niya, i-referee mo to.
Kabilaan nyo.
Ay, sige, Mark! Mark! Mark!
May paikot yata yan.
Oh, George muna, George.
George muna ba?
George.
Oh, ikot yan eh. Ay, ay, ay. Matatapos ko lang ah.
Ah, marami mga anak mo.
Apat lang kayo.
Abraham yung mga anak mo.
Big Daddy versus Kosog Sarig. Ang labanan dito, papugian.
Talo na yung referee.
Talo yung referee agad. Okay na yung center. Up. Center parallel. Center.
Wala.
Center na, center, center. Center parallel.
Restart, Center lang, center.
Restart.
Start tayo.
Center parallel pin, restart.
Malayo masyado.
Parehas silang mabilis.
Center lang yung center.
Open muna, open. Script. Go!
Up.
Wala pa rin.
Elbow foul by Big Daddy.
Elbow lang, elbow. Daddy George, elbow.
Elbow foul by Daddy George.
Elbow lang.
Strap na sa'yo. Strap na. Strap match ah.
Nag-decide yung dalawang pogi na strap match na. Yung mga bouncer natin dyan, oh. Pakisabihin yung mga bata dito, ha? Wala yung isang bouncer natin eh. Shoutout sa'yo, Clark Lester.
Mabagal kahit mabilis.
Buti na lang.
Mabagal kahit mabilis.
Buti na lang pinalitan ng
Shoutout nga pala sa mga referee natin na mga pogi, yung dalawa lang.
Dalawa lang?
<laughs> Tatlo pala, tatlo.
No script.
Negative yung isa eh.
<laughs> Negative pa daw isa.
Philip, tama na ba yung binibidyo mo, Philip? Okay na ba yan?
Up.
Up.
Warning ah.
One foul, one warning si George.
One warning ulit. One foul, one warning dahil para kay Big Daddy George.
Go!
Ayan na!
Wala.
Ano?
Good luck.
Up! Elbow foul.
Winner.
Winner. Para kay Idol Kosog.
Ano na dapat? Mabigat yung foul eh.
Umangat eh, lumabas pa.
Mabigat yung foul eh.
Next, Marbs.
Mabigat ang foul eh.
Meron ng panalo si Kuya George isa. At tatlo kay Idol Kosog. Apat na lang para ikaw ang champion.
Pagod na kagad sila eh.
Ayan na, parehas co-leader.
Go!
Oh, wala pa. Wala pa tinatawag ang referee natin. Negative pa. Up, up, winner. Shoutout sa taga-masahe natin dito kay Cyrus.
Go!
Oh, winner.
Naman talaga si Idol Kosog. Nakalima na. Kuya George. Dalawa na lang para manalo si Kosog Sarig. Oh. Grabe naman talaga yun. Oh. Ayaw magbigay.
Ah, patay na. Pinatay na, pinatay na.
Panalo.
Pinatay na, pinatay na, pinatay na.
Ano, nilegan na?
Oh, nilegan na.
Grabe talaga nilegan na talaga ni Idol Kosog.
Leg na tama niyan.
Oh. Wala talaga makakatalo sa top 1 ng Tondo.
Hindi, George, George, George. George.
Nilegan mo na ba kay George? Grabe, sige, ano pala?
Interview mo muna, interview.
Anong masasabi mo sa lakas ng top 1 ng Tondo? Malakas daw, humble. Ano masasabi ng top 1 ng Tondo?
Ay, mawala yung mga ano ah.
Arnel, sino nalo?
Hinihinga yung top 1 ng Tondo. <laughs> Pero kaya-kaya yan. Kung gusto nyo mapanood yung mga matches nito, ayun na, wala pa, center pa yan.
Wala pa! Ayun, na. Naka-center pareho.
Restart daw, restart. Kung gusto nyo mapanood yung mga video na to pagkatapos, follow nyo lang si Idol Kosog Sarig sa Facebook.
Ako.
Facebook, YouTube, at TikTok niya. Idol Kosog Sarig. Kung makita niyo, ayun na. Oh, winner!
Winner.
Grabe si Kuya George.
Pagod na. Pagod na. Ano, pagod na.
Niligan kasi. Grabe kasi manliig. Next, Kuya Marbs.
Pagod na, pagod na, pagod na.
Nanleleeg kasi si Kuya George Madaya.
Puro, baka puro nirarayo mo na to ah.
Shoutout nga pala sa mga nanonood natin dyan. Follow nyo si Idol Kosog Sarig. Subscribe nyo siya sa YouTube channel niya.
Ayun, Diyos, may tubig tayo.
Shoutout sa mga nanonood. Sa yung sa nakuha ni Philip. Ayan na. Makikita na talaga dito kung sino ang Big Daddy. Good. Good pa, wala pa. Wala pa. Strap match. Grabe lang gugulat si Kuya George. Sino nagmasahe kay Kuya George? Sa mga nauuhaw ha. Sa mga nauuhaw, may tubig, may pagkain. Baka mag-post na naman kayo. Ay, iba ba yun?
Baka mamaya, ito na yung issue.
Usap, yaman mo. Saka muna, Abraham, sacrifice. Race.
Referee's grip ang hinatol ng ating Goliath. Ay, Abraham.
Up and down. Up and down muna kayo, George. Ano yun? Isa pogi. Close grip. Close grip.
Ay, wala ako sinabi.
Go!
Hop! Wala pa! Wala pa, wala pa, wala pa. Center pa rin yan. Okay lang yan, center pa rin yan. Okay lang yan. Okay lang yan. Okay lang yan. Kuya George, hindi na kuminsi mga Kuya George. Kuya George.
Restart lang, restart lang.
Restart.
Tuloy mo lang pag ano, pag medyo mataas pa. Makulit kayong dalawa, parehas kayo ng gano'n.
Close lang. Sige, close lang. Go!
Wala pa. Winner. Ang hatol ng referee natin na si Goliath. Winner, Kuya George. Back to the ball. Ayun na, ayun na, ayun na. Si Kuya George meron ng tatlong panalo.
Kosog ilan?
Si Idol Kosog meron ng lima. Dalawa na lang. Pag nakapito na si Idol Kosog talagang effective ang kanyang animal workout.
Pito.
<laughs> Kung gusto nyo makita ang animal workout at paano lumakas, i-follow nyo si Idol Kosog sa Facebook, Kosog Sarig, tsaka sa YouTube channel niya.
Huwag lang ibabas.
Huwag lang ibabas.
Mas gusto niya nga yun eh. <laughs>
Pag ibas nyo siya, bas nyo kami. Kininayo. Ayun na, ayun na, ayun na. Ref, di ko nakikita, ref. Ref. Ref, hindi ko nakikita. Pwede bang umurong ka ng konti, ref?
Diyan ka na lang, umuha pa rin.
Ayos mo ka, ref.
One warning ah.
One warning kay Idol Kosog Sarig.
One warning. Bawas sweldo.
Nag-referee ka ba? Wala pa. Wala pa tinatawag. Wala tinatawag. Center pa, wala tinatawag. Winner! Grabe naman talaga si Idol Kosog. Idol Luis. Kailangan mo matalo si Idol Kosog kasi pag nanalo siya dito, siya na ang champion. Pag nanalo si Idol Kosog sa ring, champion na siya.
Ah, paalala lang, paalala lang ha. Walang magbubulsa ng strap. Walang magbubulsa ng strap ha.
Nakawin. Nakawin yan, nakawin.
Wala pa namang pangalan. Isang panalo na lang para kay Idol Kosog. Champion.
Pagod na yan, pagod na yan.
Ayun na. Ayun na. Wala, nasa loob. Sinalo lang. Ayun na, wala pa, wala pa. Wala pa. Ayun na. Grabe naman talaga ang animal workout. Ayun na. Nanginginig pa. Magandang laban to, Binangonan versus Tondo. Sino kaya ang magwawagi? Taga Tondo ba o taga Binangonan? Ayan na. Pinakamalupit na sa... Oh, grabe. Grabe ano. Dumidilat pa ang animal workout talaga. Ayan na, oh.
Naka-losing position eh. Losing position.
Ano nga tol, rep?
Winner, winner,
Winner by losing position. Champion, Kosog Sarig. Takpan ng Tondo.
Champion ah.
Up, lapit lahat ang kalahok.
Ay, oo.
Wala, lapit na. Champion, Kosog Sarig.
Ay,
Champion, Kosog Sarig.
Champion, Kosog Sarig.
Champion, Kosog.
Champion!
Daddy! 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 Nanalo sa pari, ano?
Next, si Kuya George.
Nanalo sa
Kuya George.
Kuya George, winner ah.
Meron siyang 3 wins. George.
Oh, wala pong ano to, walang ano to.
Meron siyang 3 wins. And next, si ang nakipagdigmaan kay Idol Kosog, si Kuya Luis.
Winner! Winner!
Oh. Tapos, ang pinaka pogi, Kuya Marks ng Sampaloc Coolers. Grabe. Hindi to ano ha. Hindi scripted to.
Hindi scripted to.
Walang scripted dito. Talagang pinakita nila yung kung sino yung matitigas sa buto sa kanila. Ang edad ng mga yan is 50, 55. Mga senior na yan ha. Grabe.